Ano? Ano yan? Ito. Oh, may cellphone pa oh. Ay, paano? Ayun, may beep pa oh. Dali pa dito. Na si Gibson. Lagi sariling hinahanap eh. Hayaan mo na siya, dito laman tayo. May sarili siyang ano, no? Tomas Mapua pala to. Ay, hindi. Oh, ayan oh.
Gusto ko lang isa lang one play.
Ha?
Gusto ko lang one.
Anong one? Anong one?
Stop.
Saan doon? Ano gusto mo? Hindi, sige lang po, te. Sige lang po, te. Okay lang. Titingin muna kami. Oh, mga sira. Mo, Tomas Mapua. Oo nga. Natanggal yung ano eh, tainga.
Mami?
Ha? What? Ano yun? Yan dun.
Yung ano, yung
Ah, ano, meron ka niyan eh. Yung tiklak-klak, ano ba yun?
gusto ko yun.
Ano ba yung klak-klak-klak?
Yung gano'n.
Ah, wag na. Meron ka pa dun eh, tinago. You know, wag na, wag na. Balik tayo.
Tingnan mo yung ano po, bote ng <laughs> ito. Bote ng ano.
Wala na, unti na lang, ma'am.
Magkano na ba to? Oh, 10. <laughs> Di ba? Kaya nga. Sabi naman kasi. Dirilo. Yan mo. Oh. Yan po. <laughs> Yung sa atin, tinatapon na lang natin. Dito lang, binibenta pa. Oo nga. Akala ko titinda aso.
Alas 5?